kami. Okay, so, kaysa sa inyo, subong natin ng hapon. Ano Sino upod mo hapon? Wife. Wow. wow. Si, si ma'am taga-iligan. Okay. Taga-iligan si ma'am taga-iligilo. So, pa paano ka muna gano'n na uh, I am process. ko na kilala sa paho. <laughs> okay. Hey, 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 hey,

Yes, see yes.